Ayan na guys. Ayan guys, gagawa tayo ng chicken rice na Hainanese sa ano dito sa Singapore. Ito po ay ano chicken. Lalagyan po ito natin ng asin at saka luya at saka bawang at itong sibuyas po. Ayan, maglalagay tayo ng asin. Malinis na yung kamay ko guys. I-rub natin yung ano, yung asin dito sa may manok. I-mix ko na rin tong ano guys, itong ano paa ng manok kasi ano pang boil ng soup yan. So, ito ilalagay din natin ito guys. At ang bawang. Ang bawang guys, pang ano nito, pang pabango, pang alis ng langsa. At saka ito guys, parang ano lang natin ito. Yan, ganyan lang siya guys. Tapos marinate natin ito ng half an hour or 1 hour, ganun po. Tapos po, pag na-marinate po yan, ilabas nyo po sa ref. O pag inilagay nyo sa ref, ilabas nyo po ng, para mapalamigan po yan. So, ganyan po. Guys, maglalagay tayo ng asin. Pangpalasa. Lagay natin yung luya, bawang. At ilagay na rin natin yung chicken. Yan. Boil lang natin to guys. Cover muna natin to guys. Lutuin muna natin yan. Yan guys, ito naman ang ating ingredients sa ating gagawing kanin ng ano ng chicken rice. Ito ay na-rinse ko na guys, nahugasan ko na tong bigas. At yan, may luya at saka bawang at saka yung dahon ng sibuyas. At ito naman po yung ano, yung pandan leaves. So proceed muna tayo magluto ng kanin. Ayan guys, maglagay muna tayo ng ating mantika. Butter. Yan, tunawin lang natin to guys. Yan, ilagay na natin ang ating luya at ang bawang.
Ayan guys, habang linuluto natin itong luya at saka bawang, ay ilalagay na natin ang ating kanin. Yan guys, na-rinse na natin itong kanin na to guys. Ayan, halo-haloin na lang muna natin. Lutuin lang hanggang ano lang guys, maibalot yung mantika sa may kanin. Ayan guys, medyo okay na siya. At nabalutan na lahat yung ating kanin ng mantika. So, ilagay na natin sa rice cooker. Ayan, kuha tayo. Tapos ilagay natin sa ating rice cooker. Ayan guys, nakikita nyo nandito pa yung bawang at saka luya. At maglalagay naman tayo itong dahon ng sibuyas at itong pandan leaves. At maglalagay tayo dito ng chicken stock, yung pinagpakuluan natin ng ating chicken. Ayan siya guys, maglalagay tayo ng tubig ng pinagpakuluan nating chicken. Maglalagay tayo ng konting asin at yung pangpalasa na Magic Sarap. Yung tubig niya guys, huwag siyang masyadong madamihan para hindi po basa ang ating kanin. Control nyo lang po yung tubig niya. So ayan guys, isasalang na natin. Ayan, ilagay na natin sa rice cooker at iluto na natin ito. Ayan. Okay na. Pagkaran maluto yan guys, balikan natin yung ating linutong chicken. Ayan guys, naglagay ako ng ice dito para dito natin ilagay yung ating linagang manok para hindi siya lutong-luto yung manok. Ayan, tignan na natin kung luto na nga ba. Ayan siya guys. Medyo okay na siya. Ating luto na tong ating manok. Ayan guys, hanguin na natin ang ating manok. Ilagay natin dito. Ayan.
Para hindi kasi yung itong balat niya guys, hindi siya madudurog. Yung hindi siya maalis, ganun ba? Yan, hayaan lang muna natin yan na palamigin, tapos ipiprito po natin yan. At itong sabaw naman po guys, yan ay pwede nyo nang higupin. Sabaw, soup po yan. Alisin na natin guys. At i-dry natin to. Ayan guys, may toyo ako dito. At ito naman ay ating ilalagay yung ating manok. Ayan. Para mag-ano po yung kulay niya. Mag-iba po yung kulay ng ating manok pag ating iprinito or ilagay sa air fryer. Ayan. Ganyan lang po siya. Tapos ilalagay natin sa air fryer po guys. Ayan, sprayan muna natin para hindi siya didikit. Ilagay na natin ang ating manok. Spray natin ng konting oil. At turbo na natin. Yan, on na. At nasa 10 minutes siguro pwede na yan guys. Ayan, okay na siya guys. Tignan na natin. Slowly. Oh, wow. Ang ganda naman guys. Oh, ang pagkaluto niya. Ayan, ang ating chicken rice. Ayan guys, tignan natin ang ating rice. Ayan guys, perfect. Luto na siya guys. Ayan. Ang ganda ng pagkaluto niya guys. Oh. Perfect na perfect. Hindi siya, ano guys, yung hindi siya basa. Talagang ano siya guys, oh. Ang ganda ng pagkaluto. Ayan. Mamaya ipe-prepare natin guys. Okay.
Ayan na guys. Chicken rice. May kasamang, ayan, soup at saka yung pangpalasa niyang chili.